Anak, kailangan makapasa ka sa exam. Kundi kalimutan mo ng tatay mo ako.
Ah, ah, sige po, Itay.
Pagbutihan mo ang pag-aaral mo. At ikaw na lang inaasahan namin ng nanay mo na mag-aahon sa atin sa hirap.
Opo, Tay. Makakaasa po kayo. Ako mag-aahon sa atin sa hirap. Ako pa.
Wow!
Tomorrow for sure.
Anak, kumusta nga pala exam mo kahapon?
Ha? Sino ka?
Bruh.